Ang nilalaman ng ating video.
哦，我们这边跑了，哎，到水里了，到水里了。
Kaget aku an. <laughs> Badhe teng pundi, Mbah? Oh, nggih. Hah? Hati-hati kenapa, Mbah? Loh, Mbah!
Mula sa zombie sa bus, engkanto sa gubat, aswang sa hagdanan, aswang sa dilim hanggang multo sa kwarto, naririto ang siyam na video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang larawan namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan ay makikita ang isang nakakatakot na lalaki na nakasakay sa isang bus na matatagpuan sa San Francisco. Ayon sa kumuha ng litrato, habang nasa loob sila ng bus, ay talaga namang nakaramdam sila ng matinding takot dahil sa nakakatakot na itsura nito. Ang itsura ng lalaki na ito ay may dilawan na matatalim ng ngipin na kahalintulad ng sa zombie. Ayon pa sa ilang nakasaksi, ang nasabing lalaki ay maihahalintulad sa isang karakter sa pelikulang Men in Black. Pagkatapos nga itong mai-upload sa social media ay agad itong nag-viral sa internet at inulan ito ng samot-saring komento. May mga nagsasabi na maaaring ang lalaking ito ay isang bilanggo na tumakas upang maikubli ang kanyang tunay na itsura. May nagsasabi din na ang nasabing larawan ay edited lamang, na kung saan, ito ang tunay na itsura ng larawan na unang in-upload sa Twitter. Sinasabing ang lalaki sa larawang ito ay tumakas mula sa isang bilangguan. Kayo, ano ang masasabi nyo sa larawang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang ginaganap ang isang barbecue party ay bigla na lamang may hindi inaasahang mangyayari. Panoorin mabuti.
哦，我们这边跑了，哎，到水里了，到水里了。
Makikita sa video ang pagdagit ng isang lawin sa gilid ng ilog na ito upang hulihin ang isang ahas. Pagkatapos nitong mahuli ang nasabing ahas ay lumipad na ito papalayo. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ito ay bumalik sa kanilang lugar at pagkatapos ay pinakawalan nito ang nasabing ahas sa mismong tapat nila.
May nagsasabing isa lamang itong special effect dahil karaniwan sa mga ibon ay hindi lumilipad sa mataong lugar at walang dahilan upang ibagsak nito ang nasabing ahas kung saan may tao. May nagsasabi ding naniniwala sila na possible nga itong mangyari. Kayo, ano ang opinion nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan habang naglalakad sa daan ang lalaking ito sa isang mapunong lugar, ay bigla na lamang may nakakatakot na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Saya pulang aja lah guys ya. Saya pulang aja ya. Apaan? Ya. Jancuk asu. Kaget aku. Eh. Mbah. Badhe teng pundi, Mbah? Astagfirullah. Wah, kaget aku. <laughs> Badhe teng pundi, Mbah? Oh, nggih. Hah? Hati-hati kenapa, Mbah? Loh, Mbah! Mbah! Eh, hati-hati kenapa, Mbah? Mbah!
Makikita sa video ang biglang pagkagulat at pagkatakot ng nasabing lalaki, nang bigla itong makakita ng isang matanda na naglalakad sa kanyang dinadaanan. Subalit matapos lamang ang ilang segundo nang lingunin niya ito sa kanyang likuran, ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula, dahilan upang mapasigaw ito sa takot.
Badhe teng pundi, Mbah?
Agad namang lumayo ang lalaki sa nasabing lugar dahil sa kanyang takot.
Kaget aku. Badhe teng pundi, Mbah? Oh, nggih. Hah? Hati-hati kenapa, Mbah? Loh, Mbah!
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan ay bigla na lamang may nakakakilabot na mangyayari sa loob ng tahanang ito. Panoorin ninyong mabuti.
I'm making video, I will show. No. Come on, come on, we're going away. Let me go, let me go, let me go.
Makikita sa video ang nakakakilabot na paggalaw ng pintuan nito kahit wala namang tao, maya-maya pa nga ay bigla namang gumalaw ang upuan buhat sa kanilang likuran. Dahil sa matinding takot ng mag-ina na ito ay agad sana silang lalayo buhat sa sala na ito, subalit laking gulat nila nang bigla namang may humila ng damit ng babae, dahilan upang lalo silang matakot. Kayo, ano ang masasabi ninyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ang nakakatakot namang video na ito na unang in-upload sa TikTok, na kung saan ay makikita ang isang babae habang may inaayos buhat sa lapag, na nasa likod ng isang shop, ay bigla na lamang may nakakakilabot na mangyayari ang hindi niya inaasahan. Pagmasdan ninyong mabuti.
Makikita sa video, ang bigla na lamang may humila ng kanyang isang paa dahilan upang makaladkad ito papalayo sa nasabing lugar. Ang video na ito matapos i-upload sa social media ay agad nag-viral at inulan ng sari-saring komento. May nagsasabing ang may kakagawa ng nakakatakot na pangyayaring ito ay ang haunted na manika na nakalagay lamang sa tapat na wall ng nasabing lugar. May nagsasabi din na ang may kakagawa ay isang masamang espiritu. Ipinakita din sa social media ng biktima ang tinamo niyang sugat mula sa nakakakilabot na pangyayaring ito. Kayo, ano ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito na unang nagtrending sa mga European country, na kung saan ay bigla na lamang may makikita ang babaeng ito ng isang nakakatakot na nilalang buhat sa hagdanan. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na habang naglalakad ang babaeng ito sa isang gusali dahil sa pagkasira ng elevator, ay bigla na lamang may nakita itong isang itim na nilalang na hinihinalang isang aswang. Makikita din sa video na kahit saan pumunta ang nasabing babae ay sinusundan pa din ito ng itim na nilalang. Kayo, ano sa palagay ninyo ang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang pababa ng hagdanan ang lalaking ito, ay bigla na lamang may makikita itong nakakatakot na nilalang. Pagmasdan mabuti.
Makikita sa video ang paglitaw ng isang ulo lamang ang nakikita buhat sa lamesa, na agad naman niyang nilapitan subalit agad din namang itong nawala na parang bula. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan ay makikita ang nakakatakot na itim na nilalang na hinihinalang isang aswang. Makikita sa video ang nakakatakot at nakakakilabot na anyo ng nasabing nilalang na may mahahaba at matatalas na kuko. Makikita din sa liwanag na animoy nakakostume lamang ang nasabing nilalang na may deform na mga daliri. Ayon sa ilan na nag-upload sa YouTube, ang nasabing nilalang ay isang aswang, may nagsasabi din na isa itong mangkukulam. Ngunit ayon sa ating nakalap na impormasyon, ang nasabing nakakatakot na nilalang ay isa palang character sa isang short horror film na may pamagat na The Moonlight Man na idinirect ni Danny Donahue. Ang nakakakilabot na video namang ito na unang nagtrending sa TikTok, na kung saan isang hating gabi habang natutulog ang mga kalalakihan na ito, ay bigla na lamang may makukuhanan ng C C T V camera ng isang nakakatakot na pangyayari. Ang kababalaghang mangyayari ay magsisimula matapos may mahagip ang camera ng isang itim na maliit na nilalang na tumakbo buhat sa ilalim ng kama. Panooring mabuti. Makikita rin sa video ang nakakatakot na paglitaw ng kamay sa may pintuan.
Pasa eso, Daniela?
No, las palabras.
Mira, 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 mira.
Se abrió la puerta.
Eh, échelo, ojo, échelo ojo.
Maya-maya pa, ay makikitang unti-unting bumubukas ang pintuan.
Ya se movió. Ya se movió.
Mira, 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 mira. ¿Qué, qué piensa de eso, don Luis, usted?
Matapos ang ilang sandali, makikita muli ang paggulong ng nasabing nilalang o bagay sa may pintuan.
¿Y eso qué es?
Es una bola.
¿Hola de qué?
Makikita din sa video ang nakakakilabot na paghila ng mga paa ng isa sa mga nakahiga na lalaki.
Eh, deje que vea el video y ahorita le digo algo. Y allá en la casa del Carmen también.
En la casa del Carmen me asustaron más todavía, vea, vea. ¿Sí vio?
Dahil dito, dala ng takot ng lalaki, ay ginising niya ang kanyang kasamahan sa pamamagitan ng paghagis ng unan dito. Maya-maya pa nga ay bigla na lamang gagalaw ang upuan sa pagitan nila. Dala ng takot, ay bigla na lamang tumakbo papalabas ng kwarto ang dalawa.
Es una bola, yo no sé qué hora sea, vea la silla, vea la silla.
May nagsasabi na maaaring pinaprank lamang sila ng kasamahan nila sa kabilang kwarto, subalit may nagsasabi na maaaring ang may kababalaghang nangyayari sa kwarto na iyon sapagkat ang paghila sa paa ng lalaki at paggalaw ng upuan ay hindi prank.
En la casa del Carmen me asustaron más todavía, vea, vea.
Kayo, ano ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba.
Ahí va la silla, va la silla.
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.